Mga Matuwid na Miyembro ng Iglesia, ika-12 ng Setyembre. At ang gawa ng katwiran ay kapayapaan, at ang gawa ng katwiran ay katahimikan at pagtitiwala kailanman, Isaias Kapitulo 32 versikulo 17. Makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Ang panloob na paggayak ng isang maamo at tahimik na espiritu ay di mabibili ng halaga. Sa buhay ng totoong Kristiyano, palaging naaayon ang panlabas na paggayak sa panloob na kapayapaan at kabanalan. Sa gayon, maitatatag ang iglesia sa katwiran ng mga miyembro. Dapat magpakita ang bayan ng Diyos ng isang pananalig na matatag at hindi natitinag. Ang Biblia ang kanilang pamantayan, gagawa ng liwanag sa kanila ang mga mayamang alon ng biyaya mula sa langit, na kailangan nilang ibibigay sa iba. Dapat ipahayag ang katotohanan sa lahat ng kapangyarihan nito. Ang mga matapat na gumagawa ng gawaing ito, na sumusunod sa mga utos ng Diyos sa gawa at sa katotohanan, ay makikilala bilang mga manggagawa kasama ng Diyos. At ang gawa ng katwiran ay kapayapaan, at ang gawa ng katwiran ay katahimikan at pagtitiwala kailanman. Mula sa pasimula hanggang sa katapusan ng kasaysayan ng Iglesia, si Kristo sa kanyang bayan ay magiging ang lahat ng ipinahayag ng mga salitang ito, kung susundin nila ang paanyaya, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan, matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagkumbabang puso at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang aking pasan." Kung sumuko kayo sa mga pag-angkin ng Diyos, at mapuko ng kanyang pag-ibig, at mapuno ng kanyang kapuspusan, titingnan kayo ng mga bata, kabataan, at mga batang alagad sa kanilang mga impresyon sa kung ano ang bumubuo ng praktikal na kabanalan. At sa gayon maaari kayong maging paraan ng pamumuno sa kanila sa landas ng pagsunod sa Diyos, magkakaroon kayo ng isang impluwensyang magdadala sa pagsusulit ng Diyos, at maihahambing ang inyong gawain sa ginto, pilak, at mahahalagang bato, sapagkat ito ay magiging isang walang katapusang likas. Maraming naghahanap sa inyo, upang makita kung ano ang magagawa ng relihiyon sa inyo. Kung tapat kayo sa gawaing ibinigay sa inyo ng Diyos, gagawa kayo ng mga tamang mga impresyon, at maghahatid ng mga kaluluwa sa daan ng katwiran.